Yan, nag-uumpisa naman po ulit siya na gumawa ng cover po ng tumbler. Yan nga po pala ay order sa kanya. Dalawa nga po pala iyang order sa kanya. Inumpisa na po niya. Ang pong ginagawa niya ay dahon. Yan nga po pala ay double crochet. Yan. Tapos ito ay double crochet din. Itong dahon. Yan. Tapos ano yung ginagamit mong ano, hook? Anong size?
3.5 mm.
3.5 Mm.
mm.
Ito yung gamit niyang hook. Ito na lang po ulit kayo mamaya at maingay po dito. At gumagawa na po siya ng bulaklak. Bulaklak naman po yung kanyang ginagawa. Patingin, anak. Yan po yung pinakang style. Anak, patingin na. Ano yan? Double crochet. Nasaan na? <laughs> Yan po, ang style. Bulaklak po yan. Ang malikot. Bulaklak. Maingay po electric fan. Pasensya na po kayo sa electric fan namin. Maingay. Update ko na lang po ulit kayo mamaya. Update, update po lang tayo sa ginagawa na cover ng tumbler. Tapos na po yung flowers na inilagay niya. Yung design.
Maganda po ano. Maganda. Maganda po siya. Nagpa-blurred. Yan, nag-uumpisa naman po siyang magkabit ng ibang kulay ulit. Yan po ulit violet. Purple ba ito, anak? Violet.
Amethyst.
Yan. Yan naman po ay ang kinakabit niya. Yung unang kulay. Ayan naman po ulit ang kinakabit niya. Yan. Update ko na lang po ulit kayo. Nakikita ninyo yung mukha. Mabilis ano. Mabilis na po siya magko-crochet. Update ko na lang po kayo sa ginagawa niya. Ikakulot. Yan, update na naman po sa kanyang ginagawa. At yan, naikabit na po yung kulay green, yung dahon. At saka nag-umpisa na po siyang gumawa ulit ng design ng bulaklak. Ganda po. Yan, update ko na lang po kayo ulit. Pinakita ko lang po. Yan, natapos na po yung isa. Yung isa niyang ginagawa po. Tapos na po. At meron na naman po siyang ginagawa pa. Yan din po ay cover ng tumbler. Tingnan anak. Iba naman po yung nando sa kanyang unahan. Purple. Kasi ito naman po ay iba rin. Magkaiba.
Ganda na. Yan, nakapagawa na po siya ng ano, double crochet. Saka yung may dahon na. Saka ngayon naman ang ginagawa niya yung may bulaklak naman po ang kanyang ginagawa. Ini-style na po niya ng bulaklak. Para din pong ganito. Kaya lang iba naman yung sa ganito. Ito po purple ang ilalagay niya sa ganito. Saka sa ilalim purple din po. Ito naman violet. Violet ito ano kani? Ito nasaan? Yan. Update ko na lang po ulit kayo sa kanyang ginagawa. Yan po, update po na naman. At naman tatapos na po. Tapos na po yung ginagawa niya. Pangalawa na po ito niyang ginagawa. Pangalawa na po ito. Ayan. Tingnan ano. Tangkay na po yung kanyang ano. Yan ang ginagawa na po niya ay nasa tangkay na po siya. Iba naman po ang kulay niya. Update po sa ginagawa niyang ito, cover ng tumbler at yan po at tapos na. Tapos na po itong dalawa. Ayan. Yan na po yan. Ang ganda po yung kulay.